Bawat araw, may iba't ibang pagsubok, mga deadline, mga meeting, mga inaasahan. Ang tuloy-tuloy na ingay ng buhay na hindi humihinto. Minsan, parang paulit-ulit lang ang lahat. Buhay ka pero nakalimutan mo ang ibig sabihin ng mabuhay ng tunay. Kaya kapag masyado nang mabigat ang lahat, natutunan kong kumilos. Ang balanse, hindi basta natatagpuan, kundi hinahanap. Hinahanap para matuklasan ang katahimikan, ang kabaliktaran ng gulo ng ating buhay. Naisipan ko magbisikleta, ang gumalaw na walang destinasyon na para bang isang bata na naglalaro at masaya sa pagpedal anumang oras o araw. Para umikot sa lungsod na nagbabago sa gabi at mga ilaw na nagdadala ng ibang storya. Isa itong kalayaan na pagpili sa kalsada na dadalhin tayo sa lugar na puno ng buhay. Paminsan-minsan, naisip ko, kailan ba natin ipinagpalit ang buhay sa basta pag-iral lang? Kailan naging normal ang balewalain ang mga maliliit na bagay? Ang gawin ang mga tunay na nakakasaya sa atin na laging wala tayong oras dahil sa mga pagsubok ng buhay. Nakapaninibago magsimula uli, ngunit nakalimutan ko na masarap sa pakiramdam. Masayang makita ang galaw ng lungsod kung pagmamasdan mo lang ng mabuti. Dahil sa oras na ito, wala ang deadline, walang meetings, walang ingay. Ako lang ang bisikleta ko at ang ritmo ng biyahe. Sa aking pahinga, tumigil ako at pinagmasdan ko ang mabilis na galaw ng buhay. Lahat ng tao may kanya-kanyang pakay, nagmamadali at may destinasyon. Ito ang kailangan gawin ng lahat para magtagumpay. Oo, ito ay importante, pero kailangan balanse rin ng oras para sa ating sariling kabutihan. Masarap ang simoy ng hangin. Masarap ang tunog ng bisikleta.
Masarap magpedal ng walang iniintindi. Minsan mabilis, minsan humihinto. Pero tuloy-tuloy ang andar kahit na umikot lang ng umikot. Parang gulong ng bisikleta o rotonda ng kalsada. Parang ikot ng buhay. At sa payong ng naglalakihang mga gusali, malaya ka sa direksyon na gusto mo. May mga daang hindi maganda. Parang buhay na hindi laging patag. Maraming sandali na sinusubok ang lakas at tatag mo. Pero doon ka lalakas. Hindi sa madaling daan, kung hindi sa mga hamon. Sa mga ganitong sandali, nakahanap ako ng linaw. Sa bawat pagsikap, sa bawat pagtulak, naalala ko na ang bagay na mahalaga ay dapat ring pinaghihirapan. Mabilis man ang galaw ng lahat, kaya pa rin nating huminto at gumalaw sa ating sariling lakas. At ngayong gabi, parang nasa ibang lungsod ako. Hindi dahil sa nagbago ang paligid, pero dahil nagbago ako. Naalala ko kung sino ako at mas pahalagahan ang balanse ng buhay. At sa wakas, bumagal din ang mundo. Laging andyan ang mga trabaho, mga deadline, mga problema. Pero ngayong gabi, mas pinili ko ang ibang bagay. Pinili ko ang sarili ko.